Si Jack the Ripper, o kilala rin bilang The Whitechapel Murderer, ay isang di tukoy na serial killer na kumitil sa buhay ng limang katao sa distrito ng Whitechapel sa London, England noong eighteen eighty-eight. Ano ang istorya sa ginawang pambibiktima ng Jack the Ripper? Yan ang aalamin natin. Pero bago natin simulan, kung bago ka pa lang sa channel natin, pindutin nyo na ang subscribe button, i-like ang video ito at i-click nyo na rin ang notification bell para updated kayo sa mga bagong video natin. Simulan na natin! Ang Whitechapel ay isa sa pinakamahirap na distrito sa London noong panahong iyon. Upang makatakas sa kahirapan, karamihan sa mga kababaihan ay pinasok ang pagbebenta ng sariling laman. Noong August thirty-one, eighteen eighty-eight nang maitala ang unang biktima ng Jack the Ripper, ang prostitute na si Mary Ann Nichols. Noong September eight naman nang maitala ang ikalawang biktima ng Jack the Ripper na si Annie Chapman at dalawang prostitute pa ang naging biktima ng Jack the Ripper noong September thirty, eighteen eighty-eight na si Elizabeth Stride at Catherine Eddowes. Matapos ang isang buwang pananahimik, muling umatake ang Jack the Ripper ng kanyang kitilin ang huling biktima na si Mary Jane Kelly noong November seven, eighteen eighty-eight. Natukoy ng London Scotland Yard ang pattern ng pagpatay ng Jack the Ripper. Una, aakitin muna ng Jack the Ripper ng pera ang kanyang mga biktima kapalit ng panandaliang aliw at saka dadalhin sa isang tagong lugar sabay gigilitan sa leeg at tatanggalan ng mga lamang loob. Dahil sa malinis na pagpatay ng Jack the Ripper, pinaniniwalaang may kaalaman sa medisina ang serial killer. Sa kasagsagan ng krimen, daang-daang liham ang natanggap ng mga otoridad mula sa di umano'y nasa likod ng mga pagpatay. Dalawa sa mga liham na ito ay may lagdang Jack the Ripper kung saan hinango ang alias ng notorious na serial killer. Dahil walang katiyakan kung may patutunguhan pa ang investigasyon at wala na ring naitalang biktima ang Jack the Ripper, itinuring na sarado na ang kaso noong eighteen ninety-two. Nanatili pa ring palaisipan ang tunay na pagkakakilanlan ng Jack the Ripper. Ilan sa mga pinaghihinalaang si Jack the Ripper ay ang guro at abogadong si Montague Druitt na sinasabing nangarap na maging doktor ngunit nasiraan ng bait. Naglaho na lang siya na parang bula matapos ang pagkasawi ng limang biktima ng Jack the Ripper at kalaunay natagpuang walang buhay. Suspect din ang Russian criminal at physician na si Michael Ostrog at ang Polish Jews at residente ng Whitechapel na si Aaron Kosminski.